Tinanong nga ni Net25 Eden na kasama sa reconciliation ay panawagan na mag-hair follicle test na si Bangag. Ano sabi dyan ng Malacanang? Paulit-ulit. Napatunayan na daw yan na peke. Julul! Peke pala eh. For the record, mga kababayan, hinahamon ko, di ba? Nung March, nagdadakdak itong si NBI Director Santiago na ihahuntingin nila ako dito sa Amerika kahit saan man ako magtago. At sila daw ay magkakaso and everything. May sinasabi silang, ito mga tanga na extradition. Paano mo extradite ang isang taong, di ba? Ang isang taong wala namang nilabag sa batas. But syempre, ang gagawin nila dyan ay gagawa sila ng kwento. Pero hinamon ko, di ba? Ang sabi ko, Bangag Jr., Lisa Tanas, ikayo ang magkaso, hindi yung mga proxy ninyo. Kasuhan ako ni Bangag tungkol dyan sa pulburon video na yan. Di ba hinamon ko sila? Para mapatunayan ko sa buong mundo na ang video na ipinakita ko, it's not AI. Authenticated dito sa California. Hanggang ngayon, for the record, wala po. July pa yan sila nagdakdak noon last year. Yung lahat ng ahensya ng gobyerno, July. Ano na ngayon, magjo-July na naman. Isang taon. Right? That is 2024. 2024 ngayon. Yeah. Mag-isang taon. Wala pa rin pong kaso si Bangag Jr. Natatakot kasi si Marcos Jr. na i-present ko yan, mga kababayan, yung authentication ng pagiging bangag niya dito sa Korte ng Amerika. Takot na takot ang hinayupak na matrial dito sa Amerika. Kaya ang ginagawa, ang ginagamit ang NBI, ang PNP sa pananakot sa akin. Akala niyo naman matatakot ako sa inyo? Katulad ng ginagawa niyo kay Harry Roque, na paiba-iba sila ng statement. Nakahanda na ang warrant of arrest ni Harry Roque. Kanila ang Interpol, chuchucho. Nakahanda na, dadamputin daw nila. Tapos later on, sabi ng DOJ ay hindi, antayin daw nila yung tagapagsalita nila kasi habang naka-process yung asylum visa ni o application ni Attorney Harry Roque, ay hindi nila pwedeng damputin. So hindi talaga sila nag-uusap. Talagang naninindak lang sila. Hindi nga nila mapakita eh. Yung warrant of arrest ko nga na sina, pito yan eh. Ayaw nila sabihin sa media. Alam mo kasi makakalaboso yung mga gagong yan. And I reported them already na gumawa sila ng peking address. Di ba? Nireport ko na dito sa bansang Amerika. So gayon din kay Harry Roque, ipakita nyo yung warrant of arrest. Hindi yung, ay, na ano na namin, yung Interpol. Kahit yung mga inayupak na yan, mananagot din sa Interpol. Ha? Mananagot din yan sa kanilang mga gawa-gawang kwento. Kaya ngayon, ang ginagawa nila ay what? Parang trial by publicity. Yan po ang gawain nila. Gumawa, nakipagsabuatan ang gobyerno ni Marcos Jr. na gumawa ng peking dokumento. It's original document pero inabuso ang kapangyarihan ng institusyon, okay, ng gobyerno para what? Mag-fabricate ng mga crime, mag-fabricate ng address. Kaya yan takot sila ngayon. Lumabas kaya nga, di ba? Napag-usapan namin ni JM, ay naka-alerto yung mga hepe ng kung saan-saan yan, CIDG, kung saan pa man, kung sino man dyan yung may access din sa mga warrant of arrest. Tinatakot nila ang mga pulis na magtingin dyan kung sino-sino may mga warrant of arrest na let's say vloggers, kasi nakikita yata yun sa mga pag-log in, log in na ganyan, di ba? So, tinatakot nila na huwag magbigay ng information dito sa mga may warrant of arrest. Eh, di ba? Gusto nila kaming arestuhin, hindi ba dapat i-publish nila lahat ng warrant of arrest namin, kayong mga media? Kunin nyo dyan sa NBI para naman ipahiya nyo si Maharlika. Maharlika, Harry Roque, 7 ang warrant of arrest. You failed sa fair reporting. Kayo mga media, naisip nyo ba na kunin sa DOJ o kung saan man galing ang NBI ni Harry Roque? Naisip nyo ba na tanungin, nasaan yung warrant of arrest ni Harry Roque? Nasaan yung Interpol record? Putang ina, ginagago kayo, pinipake news kayo, ilabas nyo. Like sa akin, sinasabi ng NBI may warrant of arrest. Ngayon, ilabas nyo. Alam nyo kung bakit sila takot ilabas yung mga warrant of arrest na yan? Like particular sa akin. Kasi takot sila makita ng buong mundo, ng FBI, ng US government, at ng iba pang gobyerno na sila ay inabuso nila ang kapangyarihan. Kaya ngayon, ang ginagawa nila ay tinatakot nila ng Bangag Administration yung mga pulis na magbigay ng mga warrant of arrest copies sa amin kasi, mga kababayan, alam nilang lumabag sila ng batas. Ano ang purpose ng warrant of arrest? Particularly kay Ma. Yung warrant of arrest na yan ay exclusive lang dyan sa Pilipinas na the moment, di ba, I step foot sa Pilipinas, ay gagamitin nila yung peking warrant of arrest, peking fabricated crime to harass me, to gurgur me, para dalhin ako sa presinto o i-mugshot ako and everything. Exclusive yan. Diyan lang sa Pilipinas. Takot yan sila ilabas. Yang si Zaldy Co, yang hayop na yan. Di ba? 4 na warrant of arrest ang pinagawa niya dun. Doon sa Legazpi Albay. Ba? Takot sila ngayon ilabas yan. Kasi alam nila na sila ay bumalik, naggumawa ng peking address laban sa mga taong katulad ko. At dyan kay, eto tanong ko sa inyo, kay Harry Roque, may nakita ba kayo? Sige nga, na warrant of arrest ni Harry. Hindi ba puro publicity lang? Harry Roque, meron ng Interpol. Harry Roque, aarestuhin na.